Ayaw. O, sige. Hugas ka na. Nakapanalangin kami ni Jasmine. Alam niyo, mga idol, bago namin i-play, lalo na kung nag-iisa ako, nananalangin muna ako bago ko i-play. Hindi ko lang ipinapakita. Nananalangin. Huwag niyo pong pilitin na ipakita ko. Basahin niyo doon sa Mateo 6:6 ba yun, kung hindi ako nagkamali. Kain na.
Kain po tayo.
Sinigang ito, mga idol. May kangkong. Andiyan dyan lang, oh, sa likod ko yung fish pond ko. Nung wala pang Facebook, FB Reels, YTC pa lang, dinevelop ko ito, tatlong butas. Pala lang po ang kwan, ginamit ko. Ngayon, ito namang bukid ko, pala lang din. Wow, napakasarap. Wala akong asawa, mga idol. <clears throat> Meron akong jowa, isang linggong pag-ibig lang. Hindi niya kayang tugunan yung pangangailangan ko na magluluto lang, kukuha ng mga saluyot. Alis dyan, kuya. Gusto ko sa babae yung hindi maarte. Yung kahit may kaya ba sa buhay, eh, cowboy ang dating. Hindi yung wala naman eh, nagdodonya-donyahan. Ayaw ko po ng ganun. Naku. Alis dyan, kuya, ah. Nakikita ka na naman. Ito po yung ano, <coughs> excuse me po. Labanos, padas, sibuyas. Oh, napakasarap.
Bugawin mo nga. Nako! Nakalimutan kong ikulong na naman kasi. Huwag kayo nag-aaway. Masarap ba luto ni uncle mo?
Opo.
Thank you. Pagbibili ba ako ng maraming ganito, ilan ang kaya mong ubusin? Sabi mo yung totoo, para bibili ako.
Lima po.
Lima. Kahit 20 na. Kaya lang hindi ganong lumaki. Yung hipon tanga kung tawagin. <laughs> Ihahalo natin sa gabi. Joke lang po. Napakaraming kontrabida sa buhay ko. Pagdating sa ipinapaliwanag ko na gamot ito sa diabetes, itong ampalayang balang. Nung mga bata pa lang kami, marami ito. Marami ito sa Solano, Nueva Vizcaya. Balang. Mag-ulam ka ng kamatis para gumanda ang iyong kutis. Ito na yung sili. Baka maanghangan ka.
Ang lalaki, ano? Oh. Ang laki, ang laki, mga idol. Sige, ubusin mo, ubusin mo pa isa na yun, ha? Ubusin ko rin ang dalawa na yan. Wala naman tayong kasama, kitang dalawa lang, ano? Nako. Kaya lang, mapapanood nila tayo. <laughs> Sabihin nila, hindi na tayo nagtira, no? <laughs> Naloko na. <coughs> Excuse me po. Mamaya pagka kinat ko, pag naubos mo na yung tatlong hipon, isunod mo itong mga gulay, ah. Huwag natin pahabain. Ilang minuto na ba? 7 minutes na. Yung nag-play kanina eh, kwan eh, umalis na eh. Si Ite, kumakain doon sa kanila. Ubusin na mo muna yan bago natin i-cut. Baka mamaya hindi mo maubos, may darating eh, aagawan ko pa. <laughs> Wow. Wala pang sweldo si kwan. Si Direk, mga idol. Mga itong 20 pataas pa. Shout out sa'yo, Daddy Frankie. Ipagpatuloy mo, idol, ang iyong pagtutulong sa mga mahihirap po. Lalong-lalo na po sa mga may mga diferensya po. Pinapanood ko po yung ilang kwan na ba yon? 18 na ba o 19? Anong tawag doon? Nakatutok ka sa kay ano na yon, yung ipapagamot mo. Sana makapunta ka rin dito sa amin, Daddy Frankie. Frankie ba yon? Maipagamot din si Keripet. Doon kayo, ah. Kumain, ang dami niyong kinain na cat food. Kanina, last na yon. Inubos ko na sa inyong lahat.
Istorbo kayo. Ang sarap kumain. Eh, ika-cut na. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol. I love you all.